Maiwasan.
Parang may nangangagat sa akin. Ba't dito na parang kinakagat ako?
Nararamdaman mo? Pulang-pulang sili.
Parang hindi naman ako sanay mag-harvest. Ba't parang nahihirapan ako mamitas? Ba't kanina parang ang dali?
Ayan, oh. Pinipika lang pala ganun. Tinutulak ng daliri.
Ang daming sili.
Binabali lang.
Naka-live ka?
Mm.
Hindi pwede mag-ano.
Bakit?
Makapagsalita na naman ng hindi maganda.
Daming bunga, opo, daming bunga. Ayan po.
Patuyo na dito, oh.
Ang dami na.
Ha?
Kinakagat naman, dapat may nangangagat dito.
Namnamin.
Namnamin mo, kinakagat ka lang pala eh.
Hindi naman niya maubos ang dugo mo eh.
Oh my gosh. Ang daming sili talaga.
Oy, Ka Jason. Daming sili, no? Dito sa aming farm. Alam mo naman, lumaki kami sa farm.
Farm ni Melvin.
Farm Umali.
Paabot nga ako ng planggana.
Dito sa Farm Umali yan. Okay?
Ba't kanina parang ang daling pitasin? Ba't nga, Diyos ko, may nangangagat kasi.
<laughs> Nangangagat kasi. Ang masaklap lang to. Pagkatapos mo magkuwan, walang hugas-hugas, bigla ka nagkamot.
Ay.
Wala yan, hindi yan.
Umihi na ako kanina bago pumunta dito.
<laughs> Umihi na raw siya bago pumunta dito.
Isang lugar ka lang, huwag kang ano. Ubusin mo sa isang puno.
Kaya nga.
Lipat-lipat ka.
Hindi.
Iniikot eh. Hindi pa nga ubos.
<laughs> Ang dami ko nang napuntahan, nakakainis.
Nakaikot ka na eh. Ako dito lang ako.
Oo.
Kalahating kilo na.
Eh, hindi ko naman alam.
Dito lang ako sa isang lugar, ang dami na nakukuha. Ikaw,
Kukuha, sa isang lugar ka lang.
Iniikot mo na yung buong garden.
Oh, naikot ko na nga.
Kaya nga.
Ano ba yan?
Eh, sorry naman, Bakit magga-garden ba ako?
Hello po. Ilang kilo po sa inyong sili? Yan po, pulang-pula, oh.
O, paano nga ako, paetsa?
Paetsa. Oh, paetsa daw, yan.
Oo nga, ano, bakit ba?
Hindi ako maalis dito sa lugar.
Hala, grabe naman kayo. Uupo na nga lang ako. Hiyang-hiya naman ako.
Hiyang-hiya ka sa sarili. Iniikot mo yung buong taniman eh.
Iniikot mo eh.
Kasi ang dami kasi.
Oh, eh.
Pumirmis ka sa isa.
Ang dami kasi, siyempre, gusto ko mapitasan lahat.
Ano ba yun? Pangit naman ang signal mo, pawala-wala.
Pangit, pangit ang location. Ito ang garden ni Melvin Umali from Pampanga City. Pero dito sa Saudi to. Dito sa loob ng airbase.
Hindi naman alam kung saan airbase. Wala yung mga talong mo, matutuyo na.
Hindi. Pitasin ko bukas yan. Hindi ko pinatas kanina.
Oh, pait nga ako. Umikot ba?
Eh, nagsimula dito, gumanon dito.
Pupunta mo. Ang dami dito. Nilampasan mo lang. Gusto mo yung nahihirapan ka manguha.
<laughs> Sabi, may nangangagat tapos umikot na.
Kung dito ka lang namitas, dito lang nangangagat. Oh.
Dito na nga lang, salubungin ko na si Melvin dito para maubos na.
Pare-pares naman yan. Pare-pares naman pula. Pula naman ang gusto mo eh, di ba?
Oo, ba't ang dami? Ba't di ka na namitas ng ibinenta mo sa palengke?
So, di-deliver niya last week.
Naka-deliver nga ako nakaraan.
Hala.
Pwedeng,
Tapos ano pa?
Hindi pwedeng linggo-linggo?
Tapos, eh, hindi pa nga nabayaran yung kalahati.
Ay.
6 na kilo. Eh, 3 kilo. Ito, okay lang to na ano. Kasi magpapatuyo ako nito. Ganun.
So, hindi naman ito masisira eh. Pag pinatuyo mo eh.
Ginagawa kong ano to. Ginagawa ko chili powder. Hindi na ako bumibili. Yung chili powder nila rito, wala namang anghang.
Hala, nakakainggit naman yung ano, ang daming bunga.
Ito may inggit. Eh, ba't namimitas ka na?
Hindi yung ano.
Yung ano, yung sayote parang Christmas tree.
Mamaya natin.
Eh, napipitas ko na oh, 37 kilos.
Di, 37 kilo na pitas mo?
Oo.
Ay, andyan lang pala. Oo. Mag-utos ka ng taong papasok dito, sabihin ko kuhanin na yung napitas.
7 kilos yan.
Ikaw na mag deliver kay Kwan. Ilang kilo?
37.
Aba.
Nung una 12.
Hala, ganyan lang na puno, 37 na yan.
Oo.
Apat. Apat na puno.
Hala.
Yung iba nga ano eh, yung mga maliliit na iba na gumulang na. Ano na? Tawag dito. Tumutubo na.
Hala, oh. Daming bunga.
Hello po. Dami po talagang bunga yan. Sili rito.
Sabi ko sasalubong ko si Melvin pero gumagalaw na naman ako.
Ayan mo kasi.
Ano, hindi ka naman nagpipirmi sa isang lugar eh.
Parang kaming kuwan, hindi nagpipromise sa kuwan.
Pero susunod na ano, patabaan mo uli yan.
Oh.
Ayos na.
Magkano ulit?
Ano naman?
Nakargahan ko nga yung ano bukas.
Ay, yung binili natin.
Oo, nakakargahan ko. Pero pinatay ko. Ano, hindi ko iniwanan na ano. Umiikot na.
Oo, kasi pero 12 volts naman yun eh.
8 hours ang ano eh.
Basta i-off mo lang siya. Naka-off naman mag.
Note ko na siya. Itanggal ko muna sa ano.
Ganito mag-ani si Melvin, o yung ang daming pula kangina, nawala na yung mga pula.
Eh, ikaw lang naman yung harvest dito, harvest doon eh.
Eh, kasalanan ko ba? Eh, siyempre, naloka nga ako dito, oh. Ang dami pa dito, oh.
Oh, yan ka na naman eh. Dami-dami pula dito.
Hindi. Hindi ako kukuha. Bibidyo ko na lang. Hala, ang dami. Ang sungit ng may garden. Palibase matandang binata kasi. Patayin.
Pag nakita pati yung ano.
Punta naman tayo dito sa mga sayote. Hala. Grabe na. Ay, against the light. Grabe naman ang mga sayote. Talagang hitik sa bunga. Hala, nakakaloka. Yan ang mga sayote. Punong-puno ng bunga. Parang Christmas tree.
Paninang lang pa yan. Yung hindi ko pinatas yan. Siguro 7.
Ito yung naani niyang ano, sayote. 37 kilos.
Dami kumakagat.
Tapos, ito naman yung ampalaya. Lahat ng may paper like this, may laman yan lahat. May mga laman yan. Lang dami.
Yan, pag pa naman, titimbangan niya bago lutuin.
Ano.
Kasi yung ingredients niya.
Kulang pa to.
Oh.
Alam, marami pa palang sili dito sa kabila.
Bago pa lang yan.
Pa dyan.
Ba't parang malilinggit dito?
Alin?
Bago pa nga lang.
Ay, bago pa lang.
Oh, kulang pa.
Hala, ito na yung ampalaya. Ang daming bunga. Bakit yung iba hindi mo na nalagyan ng ano, ng paper?
Wala na yan, expire na yan. Papalitan na yan eh. May tumutubo ng bago. Ah, di pa pala ito.
Hala, expired na daw to. Tama ba? Tama na expired na yung ganitong ampalaya. Oh my gosh, ang dami-dami. Sabi nung may garden, expired na raw to. Hala, ang dami. Expired na daw. Ito yung kanyang vitamins. Yan, nagpapabulok siya ng mga ano. Ang dami. Expired na pala to. Ba't di mo pitasin? Itong mga expired na sinasabi nyo.
Yun mo.
Ang dami.
Hindi mo nang balak na may sira ko rin mo.
Kunin mo na raw.
Eh, kailangan ko ng ano, gunting.
Gunting, hilahin mo na lang. Buwisit na yan.
Wala na yan.
Ay, wala na ba to? Ay, sirain ko daw. Tama ba yun? Hala, ang dami-daming ampalaya. Expired na daw to.
Pag nandito eh.
See, tignan niyo to. Expired na daw. Kakaloka naman. Siyempre, konti lang naman ang kukuhanin ko. Hala, expired daw. Naloka ako. Sabi ko, gagamit ako ng gunting, sirain ko na lang daw. Ang dami. Oh my gosh.
Nanayaya uli si ano rito eh. Si Omar eh.
Hala, ang dami. Nakakaloka. Ba't di mo pitasin at ibenta mo na lang kahit tigwa 1 real na lang sa bayan? Itong expired na sinasabi mo.
Yan, yan.
Hindi bibilihin?
Maganda yan. Nakakahirap benta yan.
Hala.
Yung mga nakabalot, kahit maliit siya, yung pwede.
Tama ba? Expired yung ganito.
Ayun, medyo mahal na yan. Ganito sa atin. Ayun, nag-uulan sa atin. Ano natin, nasa 500 na per kilo nito.
Kakaloka. Dapat sa garden din natin may ma-expired. Charing. Tama na yan kasi kahit expired hindi mo na makain lahat.
Huwag kang maghangad ng sobra-sobra.
Kaya nga, wala nga ma-expired, di ba? Diyos ko, wag mong pasaringan yung mga kasama ko at sila naman yung mga nagtatanim.
Bakit? Tanim ka rin naman dun ah.
<laughs> Hello, ang ganda tong sili dito. Oh, ang taas na.
Pinitas ko kanina eh. Kunin mo yung dito, ay may tama na yan oh. Ayan.
May tubo na yan, kaya may tubo.
Nasaan hindi ko makita? Ang dami, grabe. Ito na yung na-harvest. Yan. Ang bigat.
Kaya nakapasok. Ginawa natin dati yun eh. Kasya. Di ba may blue switch yan?
Iyan lahat yung ano, hinarvest naming sili. Ang dami.
Pinatutuyo ko. Sa Sabado, sama ko si ano doon, si Kuya Mar. Siya naman ang kukuha. Tapos yung the rest na may iwanan na pula doon, sa akin na.
Ang dami nun.
Sa akin na, patutuyuin ko na yon.
Ang dami sobra.
Alam mo kung napitas natin lahat yon? Nasa 7 kilo lahat yan. 7, 8 kilo. Kasama yun doon sa mga maliliit doon. Yung kasama niya daw na ano eh. Na nayayabang daw eh. Bengali, Pakistan, Yemen.